Hello guys, welcome to my channel guys. Good afternoon, good afternoon everyone. So, maswerte tayo, maswerte tayo na nakaharap tayo dito sa magandang mga bulaklak na ating nadaanan. The beautiful flowers and the green salad. I am just on the way guys, so I saw this beautiful, I see this beautiful garden. So I am showing you very short and then we continue our so ayan. Welcome guys to my channel. Welcome everyone. So I am showing you guys the very clean road at the province of Austria, Europe. We are now on the way because I have to pick my son up after his training since Sunday evening until now. Limang araw kasi yung anak ko doon guys sa training sa camp ng ano ng Austrian uh, ano sa Austrian uh, uh, ano camp ng ano mga nagte-training doon. So susunduin natin ang anak ko ngayon. Kaya on the way tayo. Samahan niyo ako guys, tayo ay magkwentuhan saglit tapos para maano. Kasi pwede ko namang hindi sunduin yung anak ko dahil pwede naman siya mag uh, ano, mag-train tapos bus, kaya lang mag-ano siya. Halos aabutin siya ng mahigit two hours. Kaya sunduin ko na lang kasi may oras naman. At sunduin ko siya. Samahan niyo ako guys sa ating biyahe. Please drive with me guys to pick my son up. He is uh, in the camp about five days ago since um, Sunday evening until now. Ano yun eh, hanggang March kasi ang training ng, ng anak ko doon. So ayun, mag-ano tayo, magbiyahe tayo ngayon. So ayun, wala namang sasakyan na darating. So ayan. So God bless us with our training, with our um, driving now.
So, yun guys, kwentuhan tayo. Mabuti na lang at umabot ako ngayon sa aking pagsundo. Kasi maaga naman nag, ano, nag-text ang aking anak. So, ayun, susunduin natin siya. Kaninang umaga naman is, ang sinundo ko is ang aking bunso kasi nag-aaral yun ng grade three. Sinundo ko sa, ano, sa school nila. Tapos, hinanda ko yung pagkain niya. Tapos ngayon naman is, yung isa naman ang susunduin ko. Alam nyo guys, kasi yung anak ko is twelve years siya nasa Pilipinas. Kasi doon yan tumira sa kanyang ama dahil nag, kami ay divorce nga ng kanyang papa. So, since two thousand eleven, ngayon ako bumabawi sa kanya. Yung nagtitraining sa, ano, sa army dito. Six months lang naman ang training niya doon kasi batas yan eh. Batas kasi yan ng Austrian na lahat ng mga ano, mga young ano, young adult na sinasabi is kailangan talaga nila mag-training ng ano, military, military or sa ano, sa am-, ambulance. Eh, yun nga. Sa awa naman ng Diyos at nakapasok agad siya nung September, la, first week ng September. So, last, uh, yeah, last two weeks ago. Kasi dapat talaga sa ambulance siya mag-training, kaya lang mabuti na lang at nauna yung sa arm, army training, kaya yun ang kinuha niya. Kasi kapag ambulance sa October pa mag-start, eh siyempre ayaw niya maghintay na mahigit isang buwan dahil tatlong buwan na nga siya dito na walang trabaho sa Austria kasi dumating yan nung May. So, kaya ngayon dahil mabuti naman sa tulong naman ng aking papa ng isang anak ko is nakaano naman kami, nakaabot naman kami ng ano, ng enroll niya. So, nakapasok agad ng September. Kasi, naaalala ko yung sinabi nung kasama ko sa trabaho dati. Sabi niya, nag, ang twenty years old kasi yun eh. Sabi niya, Mary, sabi niya, one, hindi yan agad-agad matanggap kasi sabi niya, ako one year nga ako naghintay. Sabi niya, one year daw siyang naghintay. Samantalang ang anak ko, ano lang, two months mahigit lang. Kasi hindi naman kami nagpa-appointment agad-agad pagdating niya dito ng May, kundi after yata ng d-, isang linggo pa mahigit bago kami nagpa-appointment. So sabi ko, ay, sabi ko, napakaswerte naman kasi sabi niya, sabi niya, ah, One year daw siya naghintay na samantalang taga dito siya, Austrian siya. No? Sabi ko, ay wow. Kaya doon ko na-realize na, sabi ko, maswerte pala talaga kami. Kasi sabi nga ng anak ko, sana mama, hindi, hindi ako matagal mag, ano, maghintay. Sabi ko, ako wala akong problema dyan kasi sabi ko ganun. Uh, kung halimbawa talaga na one year ka pa maghintay, marami namang trabaho mapasukan dito, sabi ko sa kanya. So, ayun nga. Nakailang minutes na ba tayo? Ay, wala naman pala. Ah, okay. Kailang minutes tayo? Ayan. Kala ko kasi hindi na-record. So, ayun guys. At sa totoo lang talaga, kapag nagdasal lang talaga tayo at kung ano yung sinasabi natin at dibdibin natin, talagang natutupad yan. Kaya nga sabi ko sa anak ko eh, sabi ko, magdasal lang tayo. Kasi talagang nakakatulong ang dasal guys. Tapos sabayan mo pa ng sipag, sabayan mo pa ng gising sa umaga ng alas tres, alas kwatro ng umaga. Maniwala kayo, talagang ang swerte natutupad. Mm. Kahit medyo mabagal lang, pero medyo mabagal lang kung minsan, kasi hindi naman lahat-lahat ibibigay sa'yo ng Diyos ng minsanan eh, di ba? Na kailangan talaga magtiyaga ka lang, ganyan, three months, four months, hanggang one year, two years, ganyan. So ako kasi guys, hindi ko lang alam ha, ito kukwento ko lang talaga sa inyo. Noong nagtatrabaho ako sa Pasay City, is ang edad ko noon is nasa twenty-four, ganyan, twenty-four years old, twenty-five years old, ganyan. Sa Pasay City ako. Tapos, eh, syempre, karamihan doon may mga gwardiya, may mga sa, kasama natin sa trabaho, mga paligid natin dyan, yung mga kachika-chika natin dyan sa labas ng building na pinapasukan natin. Tapos sabi niya, siguro nagtataka sila kasi lagi akong umuwi na wala naman lang akong sundo, wala rin akong, parang wala silang nakikitang boyfriend ba. Ngayon, may boyfriend naman ako noon, kaya lang, uh, hindi ako sinusundo kasi ang lalayo nila. Halimbawa ako nasa Pasay City, tapos sila naman, ang isa ko namang boyfriend is nasa Cavite. Tapos nung pangalawang nagka-boyfriend uli ako dahil nga uh, parang ano yun, hindi na hindi nag-work ang aming relationship kasi malayo siya. Tapos siyempre pa, traffic, alam mo naman sa atin noong year nineties, Diyos ko, grabe ang traffic. nineties, nineties tsaka eighties, grabe ang traffic. Uh, sa bagay, kahit hanggang ngayon naman dyan sa Maya, sa Maynila, sa Ayala, Diyos ko, grabe ang traffic. Uy, Maria. So tapos ayun, um, bilis ko no. Yun nga, tapos yung isa namang boyfriend ko, taga Marikina, ayun naman ay bata sa akin ng six years. So, sabi, sabi ko, tapos yung trabaho niya is, uh, nakikita ko na, alam niyo, yung maliit ang sweldo. Tapos sabi ko ay, sabi ko, pag ganito ang mapangasawa ko, paano na lang, sabi ko, paano kami, Parang kumbaga alanganin ako guys, hindi naman ako nagdududa doon sa taong yun kasi salamat nga ako sa Diyos kasi merong nagkagusto sa akin, ano, kasi bata yun eh. Tapos matangkad na, gwapo pa ang mukha. Tapos talagang Pinoy na Pinoy ang dating. Kaya lang sabi ko, paano? Sabi ko, kasi ako yung tao na, alam mo yun, galing kasi ako sa hirap. Tapos, siyempre sabi ko, pagka ito ang pinatulan ko, sabi ko, parang alanganin yata yung kinabukasan ko, Diyos ko. So ayun, parang, alam mo nung nakita ko talaga siya, gusto ko siya eh, kasi nirito siya ng isang kaibigan ko. Talagang gusto ko siya. Pagdating talaga sa physical, gusto ko talaga siya eh. Sabi ko, nung nalaman ko na ganito ang trabaho, tapos siyempre alam ko yung trabaho yan, ay huwag na lang natin banggitin guys, para hindi naman unfair dun sa taong yun. Tapos sabi ko, yun, medyo nag-alinlangan ako at nagdasal ko, sabi ko, Diyos ko po Lord, magkaanak ako at yung anak, tatay ng mga anak ko, yung mabubuhay yung anak ko na hindi yung ako lang ang magkayo, na, na ako lang ang kakayo, Diyos ko. At alam nyo guys, natupad. Matagal lang natupad. Pero guys, natupad. Ay, maniwala kayo guys, talagang natupad. Wow, meron ng sasakyan. Kasi hindi ko alam kung ano eh, hindi ko kasi nakikita eh. Ayaw natin mag-overtake ng alanganin eh. So nagmamadali itong sa likod ko, oh, grabe. Gusto niya talaga mag-overtake ng dalawang sasakyan ng minsanan. Hindi naman pwedeng madalos-dalos kasi kailangan nakikita sa harap ng gusto kung merong dumarating or hindi. Sasakyan ko kasi luma na ito eh. So hindi ako pwedeng mag-overtake ng alanganin dahil kailangan talagang one hundred ten percent bago ako mag-overtake. So hindi yung kagaya ng ibang auto talaga na pagbago is madali lang mag-overtake kasi nga siyempre pagbago tapos uh, mamahalin pa, siyempre mataas yung ano niya, di ba, yung kilometers. So ito kasi ano lang ito, sixty-eight. Ano ba tawag dito? Sa kilometers niya is sixty-eight lang ang bilis. So hindi ito kagaya ng mga baguhan dyan ng mga ano talaga, mabibilis. Pag nag-overtake ka is walang problema.
So yun guys, nga uh, ano, yun nga ang sinasabi ko na ayaw ko man talaga maging unfair doon sa mag, sa mga naging boyfriend ko kahit na medyo alanganin yung kanilang sweldos. Siyempre alam mo, tayong mga babae guys, siyempre nag, naninigurado lang ba tayo na hindi tayo agrabyado pagdating ng araw. Kasi kagaya niyan, nakapag-asawa nga ako ng puti, pero after ng twelve years, naghiwalay din kami. So, yung tanging alaala kong pinakamaganda kong alaala is nandito ako sa abroad, tapos meron kaming anak. So, yun yung pinaka the best na nangyari sa ating buhay na kahit ano pa nangyari, kahit naghiwalay man, meron pa rin, mas marami pa rin magagandang bagay ang nangyari. Meron mo twelve years, uh, mas marami naman yung maganda doon kaysa mga away at puti. So, pero ang da, alam niyo guys, talagang nagbago ako, talagang nagbago ako, talagang laki-laki ng pinagbago ko nung iniwan ako ng asawa ko. Kasi, yun pala yun, nagigising ka talaga sa mga mali mo kung na kung meron talagang tao mana, mananakit sa'yo paminsan-minsan. Kasi nga, siyempre nagigising ka na na yung pride natin na, na ano, nagigising tayo na, ay, oo nga pala. Madali palang sabihin na, ay, bahala kayo, maghiwalay tayo kung maghiwalay tayo. Pero pag naghiwalay na kayo, tas nakikita mo na na yung anak mo is parang, ano na, hindi na maganda dahil nga, siyempre, alam ng anak na maghiwalay na kami. So, Diyos ko, grabe, yun ang pinakamasakit guys. Alam mo, ang pinakamasakit kasi dun, hindi yung iiwanan ako ng asawa ko, kundi ang pinakamasakit talaga dun, nakikita ko na nasasaktan yung anak ko. Diyos ko, grabe, yun ang pinakamasakit talaga. Yun pala, yun pala talaga ang totoo na pag iniwan ka ng asawa mo, hindi dahil iniisip mo iniwan ka ng asawa mo, kundi nakikita mo yung anak mo na talagang grabe, hirap na hirap na hirap. Siyempre nakikita na niya na hindi na kami magkasundo ng papa niya. Tapos alam na alam na niya na maghiwalay na kami, grabe. Kita ko talaga ang lungkot ng anak ko. Hindi, alam niyo, yun nga lang talagang hindi, hindi talaga maano, kumbaga hindi talaga mabayaran yung, hindi mabayaran yung kung anong nararamdaman ng anak mo. Hindi mabayaran ng halaga. Kahit ngayon, twenty-two years old na yung anak ko, talagang nagkukwento siya. Sabi niya, mama, ganyan, ganyan. So, tapos sabi ko na lang, sige lang nak, sabi ko, wag na lang tayong, wag na lang tayong tumingin doon sa mali ng tatay mo. At wag din tayong tumingin doon sa mali ko bilang nanay mo. Hindi. Tumingin ka na lang doon sa kung anong magawa mong the best para makatapos ka sa pag-aaral mo. Sabi ko talaga, ganun, sinabi. Ganun, ginaganon ko siya para hindi siya mawalan ng ano, hindi siya mawalan ng pag-asa, para malakas ang kanyang loob. So, yun guys.
So, aral talaga. Kumbaga, aral talaga yung aral talaga yung mga nangyayari sa buhay natin is sobrang laking aral sa, sa ugali natin na nagbabago tayo, nagiging mabait tayo, nagiging pasensyoso tayo, ganyan, yung hindi, hindi yung dinadaan lagi sa init ng ulo. Dapat pag alam natin na medyo emosyon, ano natin, mataas ang ating nagagalit tayo or nagtatampo tayo, mas maganda yung mag-isip muna ng husto bago magsalita. Totoo talaga yun, guys. Kailangan talaga mag, mag ano, kumbaga mag-isip bago, mag-isip ng husto bago isalita. Kasi alam mo sa totoo lang, siyempre tayong mga matatanda na, tayong mga nanay, is pag na-depress tayo after ng ilang taon, ilang buwan is okay na sa atin. Pero sa mga bata guys, hindi hindi nawawala sa pagkatao nila yun talaga. Grabe, imagine mo, twenty-two years old na ang anak ko tapos magkukwento siya ganyan, ganyan. Sabi niya, sana mama, sabi niya, kung magkasama kayo ni Papa, ganun, laging ganun siya. Laging ganyan yung anak ko pag nagbabanggit yung sa, sabi niya, alam mo mama, kung kayo pa rin ni Papa, ano, sabi niya, ganyan, ganyan. So, grabe, no? Sabi ko nga, hindi ko lang masabi sa kanya na anak, sabi ko, yan din ang lagi kong iniisip. Yan din din talaga yun. Kasi, siyempre ako nakikita ko talaga ang anak ko sa ama niya eh. Siyempre, pag nandyan yung anak mo, ta- talagang nakikita mo yung ama niya. Kasi ako naman, noong nagaga-, nagalit na galit ako. Pero ngayon, siyempre hindi na dahil, kumbaga minsan nagtatampo lang dahil naisip natin ganyan, ganyan. Pero, wala na akong galit. So, wala na talaga akong galit. Kasi talagang try ko sa sarili ko na, ay, nako, wala na, hindi na ako bitter. I am not bitter person. So, ganun. Kaya sana guys, yung mga makadaan dito sa video ko is, lalo na yung mga kabataan dyan, yung mga batang nanay, mga batang mag-asawa. Guys, wag na wag na wag ninyong idaan sa init ng ulo ang bibitawan ninyong salita. Hmm. Wag na wag. Kailangan maging pasensyoso talaga kayo. Pasensyoso, pasensyo, pasensya, pasensya. At pag-isipan, mag-isip ng ten minutes to twenty minutes bago magsalita. Or, mag-ano kayo, mag-usap kayo ng maayos, idaan sa maayos. At kung pwede lang, yung inyong, ah, tatakbuhan na magbigay sa inyo ng payo is yung kaibigan na hindi kayo i-, i- sasabihan na, eh kasi ganyan, kasi ganyan, eh kasi ganyan, ganyan, eh kasi ganun, ganyan, ganyan. Huwag. Basta lahat ng mga kaibigan na mag, na lalapitan ninyo, halimbawa, siyempre magsasabi ka dun sa isang kaibigan kasi nag-away kayo. Dapat guys, pakinggan ka. Hindi yung, kasi ganyan, kasi ganyan, kasi ganun. So, kasi mga ganung bagay, nag, hindi, hindi, hindi yan nakakatulong yung mga ganyang salita, hindi nakakatulong.
Ano talaga, kailangan yung malapitan mong kaibigan is yung pakinggan ka lang, ganyan. Talagang pakinggan ka para. So, ang pinakamasakit pa sa akin guys, <laughs> yung meron akong kaibigan na puti dati na turing ko kasi ninang yun ng anak ko eh, puti. Akala ko kaibigan ko siya, tapos minsan eh, siyempre, ano na ako, talagang grabe na, iyak na ako ng iyak kasi ganyan, iiwan ako ng asawa ko. Tapos tinawagan ko siya that, at that time kasi kailangan ko lang na may mapagsabihan. Diyos ko, nung pag-iyak ko pa lang, binabaan agad ako ng telepono. Eh di wow. <laughs> Siyempre, pag tawag ko, narinig niya agad, umiiyak ako sabay baba ng telepono. Sabi ko, ay, kaya siyempre ang mga Pilipina talaga is karamihan sa mga Pinay talaga is nakikinig. Kung halimbawa na meron tayong pinagdadaanan, nakikinig sila. Tapos yung iba naman, ichismis ka lang din. Pero mas karamihan talaga sa mga Pilip sa mga Pinay is pinapakinggan tayo kung meron tayong pinagdadaanan. O meron talagang iilan dyan, iilan na hindi maiwasan na sisiraan ka pa. Meron talagang ganun. So, pero compare naman sa mga puti, karamihan sa mga puti talaga ayaw nila ng drama-drama. Kasi ang mga puti kasi guys, gusto nila, ano, sila kasi direct to the point. Kung hiwalay-hiwalay, hindi, huwag ka na magdrama, ganun sila. Ganun. So, yeah, okay. So, so, sa isip-isip ko lang natuto na rin ako. At saka nagising din ako guys, nung binabaan niya ako ng telepono, nagising talaga ako. Sabi ko, ay, oo nga pala. Hindi na pala lahat ng tao idadamay mo sa kung anong meron ka. Kundi dapat pala, kung pwede lang lutasin natin na kasama natin yung pamilya natin, magulang natin, kapatid natin, at saka mga ilang kaibigan. Kasi alam mo guys, lahat, sa totoo lang, lahat talaga ng problema na bibigyan ng solusyon. Basta magkinig lang tayo, wag lang tayong maging pride, at tanggapin natin guys. Kung iwan man tayo ng asawa natin, kung alam man natin na may hiwalay tayo, tanggapin natin ang ganun. Ganun lang. Huwag tayong magdrama, huwag tayong feeling ano kawawa guys. Kasi alam nyo sa totoo lang, kung ang mga lalaki talaga, or kahit babae, lalaki or babae, kung ayaw talaga na, na nila sa relasyon is ayaw na talaga nila, hindi na natin mapilit. Maniwala kayo. Mm. Pero syempre ako, ako ta-, ako kasi guys na tao na gusto ko talaga na ako sinusuyo ng lalaki. Ako, ta-, ganun ako talaga. Kasi may oras talaga na ako din talagang sinusuyo ko yung lalaki na, oh sige, wag na lang tayo maghiwalay kasi yung mga anak natin. Pero guys, siyempre ako talaga, mas gusto ko na ang lalaki talaga ang laging magpapakita ko. Ganun kasi ako eh. Oo, ganyan ako yung, hindi ako sa ma-pride. Kaya lang kasi pagdating sa lalaki, siyempre asawa mo yun eh. Bakit, di ba, bakit mo? So, pero naisip ko din na dapat talaga paminsan-minsan ako din ang magsabi na, oh sige, wag na lang tayo maghiwalay kasi maraming, oo tama, maraming lalaki nga dyan. Pero iba pa rin yung mag-asawa at yung tatay ng anak natin na nandyan lang sila.
na nakikita ng mga bata habang lumalaki sila. So yun guys, maraming maraming salamat sa inyo kasi malapit-lapit na yan ma ano ang ating video. Matapos. So ayun, malapit na tayo dito sa ating lugar kung saan natin susunduin ang ating, ang aking isang anak sa kanyang training. So twenty-one minutes, so meron pa tayong seven minutes. So yun nga guys, ang sinasabi natin na lahat ng pinagdadaanan sa buhay ay merong solusyon. Kailangan lang natin itong pagbigyan ng oras at talagang mag-isip-isip tayo bago tayo magdesisyon at magsalita. Huwag idaan sa init ng ulo. Lalo na yung mga kabataan dyan. Kasi ako guys, fifty plus na ako. So, yung naranasan ko sa buhay is, kumbaga, maraming maraming natutunan. Maraming maraming natutunan sa dami. So, ayan. Dito natin susundan ng ating good boy, ang ating masipag na anak. So, ayan na guys, nakikita ninyo yung dyan sa kanan. Dyan yung ano ng aking anak. So, dyan siya. Monday to Friday. Tapos, Saturday, Sunday is nasa bahay siya kasama ko. Kasama namin ng aking isang anak, kanyang half brother. So, ayan na. Dito na tayo. So, ayan guys. Good. Yan na tayo. So, kakain muna ako ng apple habang naghihintay ako. So, andyan na yung aking, aking binata. So, thank you guys. Maraming maraming salamat sa inyo. At uh, thank you so much for dropping by and thank you so much for viewing my video. Thank you guys. Maraming maraming salamat sa inyong tiyaga at sa inyong pag pagbigay ng oras sa aking uh, life story. Sana po mayroon kayong mapulot sa aking experience at sa aking kwento na yun nga.
Ang aking mga anak na iba-iba ang tatay. Pero guys, bawat lalaki naman isa lang naman ang anak. Kasi noon is gusto ko talaga sana ng sampu. Kaya lang, siyempre, mahal nga ang buhay dito sa Austria, Europe. So, medyo, alam mo na. So, nag-change yung aking mind dahil lahat mahal, everything is very expensive here. At saka ang upa kasi ng bahay dito, da, guys, kapag ang apartment mo is mayroong tatlong uh, sleeping room, tapos isang living room, isang kitchen. Ang upa kasi niyan guys ay umaabot ng eight hundred to one thousand three hundred euro. Kasi bakit minsan may mga two thousand euro pa na tatlo lang ang uh, sleeping room. Kasi nga, depende kasi sa building. Kapag bago ang building at medyo maganda ang paggawa, so mahal ang upa. Pero pag medyo luma, yun mga eight hundred euro lang. Pero mahal na yun guys, ang eight hundred euro. Maniwala kayo, ang mahal na ng upa na yun. Kaya, so sabi ko, sige. Sabi ko, tatlo na lang ang anak ko. Okay na yun. Parang nag-isip ako dati ng apat to lima. Tapos sabi ko, ay, matanda na kasi yung partner ko nitong sa bunso ko. So, kaya hindi na, kaya yun, talagang nag-like it na agad ako. Thank you guys so much sa inyo. Thank you. Salamat po ulit sa until the next video. Thank you guys. Happy Friday everyone. Thank you so much for watching. God bless us all guys. Thank you. Maraming salamat po sa inyong panonood dyan. Thank you.